Pupunta sa bahay, kung anong hinihingi. Siyempre, magulang ka. Ay, kung ano ang kaya ko naman, binibigay ko.
Hi guys, kamusta na po kayo? Mga ka-viewers, meron po akong inabangan. Kung napanood nyo po yung video niya sa mga short video ko sa YouTube at saka sa Facebook ko, sa Jude Vlogger Paangat, isang matandang titinda po na tinapay na dalawang box po yung dala niya at saka nakabike po siya. Ibibigay po ako sa kanya ng sombrero kasi nakita ko yung sombrero niya medyo luma na at saka may isang nagpaabot sa kanya pang merienda, si Coach MB26 Vlog. Yung sombrero na ito galing pa Amerika ito, binigay sa akin to kaya ibibigay ko rin ito tatay. Inaabangan ko talaga kasi ganitong oras sa dumadaan. Ayan na sa guys, dumadaan yan, nagbot-bot na guys. Titingnan natin si tatay guys. Oh, nakita na naman tayo. Oh, dito ka muna. Init, kanina pa kita inaabangan eh. Kamusta ka na, tay?
Ito pa rin, dala ko.
Ano bang tinapay na dala mo? Yung paborito ng lahat, pudding.
Oh, mayroon.
May dala akong sombrero kasi alam mo parang luma na. O ngayon ito, ibibigay ko sa iyo to ha.
Oh, sige, salamat, salamat.
Tay, galing pa to sa Amerika, tay.
Wow.
Bigay ko sa iyo, galing pa Amerika yan. May pangalan yan, Jude.
New York.
Sa Jude Vlogger TV yan, oh. Galing Amerika yan, tay. Bigay ko sa iyo yan.
Huwag ka nang umiyak sa mundong pabago-bago.
At meron nga dito bibili guys no, sa pag-usap namin ni tatay at agad ko naman pinagbigyan ito yung bibili kasi isa lang naman ang bibili niya. Sabi ko, sige dagdagan mo na yan tapos ayan na yan yung ipangbili mo, pambili mo na lang yan ng soft drinks. Kasi meron pa akong blessing ibibigay kay tatay na dahil siya nagpaabot sa kanya ng blessing, kaya para hindi na rin matagal yung usapan namin dito. Kaya sabi ko kay tatay, bigyan mo na yan sa tay para makaalis na siya. Dagdagan mo dalawa, para tatlo. O, sa'yo na rin yan, oh.
Eh, salamat.
Para pambili mo yung ano, Yose. <laughs> O sige tay. Tapos tay, ibalot mo na yan sa akin lahat yan, tay. Dito ko nga sinabi kay tatay nga ibalot niya na lahat yan para kukunin ko na. Kanina pa kita binabangan, sabi ko parang hindi yata siya punta si tatay dito ah. Kita na kami ni tatay guys.
<laughs> Ay, kasi nung ano ko, pupunta ko, dahil ako doon sa Luxembourg.
And then, ang init tayo, oh, sobrang init oh. Grabe ang init tayo, no? <laughs> Sus, Diyos ko, napakainit ni.
Four.
Ano si tatay guys. Ito yung inaabangan ko si tatay. Grabe, gatagiti yung init oh. Hindi pa tayo na-discover tayo. Kaya ma-discover din tayo, huwag ka mag-alala.
<laughs>
Malapit-lapit na tayo ma-discover tayo.
Sana.
Mapanood na si tatay sa TV ba? Habang busy nga dito si tatay sa paglalagay ng mga tinapay sa plastic, ang hindi niya alam nga may blessing nga magpaabot sa kanya. At dito ko na nga sasabihin sa kanya pagkatapos siya lagay sa mga plastic ng tinapay nga tay, ito na po yung ang unang blessing nga nagpaabot sa iyo tay. Sana marami pang darating sa iyo nga blessing. Ano mo yan, may nagbibigay dyan sa iyo Jayo, si Coach MB 26 Vlog. May pang merienda daw yan kahit konti. Tago mo yan tay ha. Ito lang sa akin ha.
Salamat po.
Oo. Oo, pasalamatan natin yung sana marami pa magbibigay sa iyo. Sana magkita pa rin tayo ulit. Marami pang panahon eh. <laughs>
Nandito naman ako lagi. Araw-araw.
Oo,
Huwag ka nang Umiyak sa mundo.
Panalangin ko lang, Tay, nga makarating ito sa ano eh. Kahit kay Korina Sanchez pa, no?
<laughs>
Kung sakali, Tay, kung kunwari, interviewin ka nila, nandiyan ka lang naman, no?
Oo.
Saan ka ba nakatira, Tay? Kasi may nakakilala sa'yo doon, saan ka doon? Sa Parañaque?
Oo, di sa Malacañang, nandun yung bahay.
Nan, Malacañang nga yung sinasabi, may nag-comment siya sa, kilala ko yun si tatay, kapitbahay namin sa Malacañang yan.
Malacañang.
Don Bosco?
Oo, kasi napasali ako doon sa pabahay.
Ah, may Malacañang pala dito. Sabi ko, Sabi ko naman yung Malacañang, Quezon City yan ah.
Oo, dito, Malacañang. <laughs> Iba naman yung Malacañang.
Ito yung asawa mo, buhay pa, Tay?
Oh, buhay pa. Kuwan na edad ng misis ko, 63.
Ah, mas bata pala yung, kaya palang lakas.
Kaya ako, 80.
Kaya palang lakas, ang yan ang sikreto mo.
No.
<laughs> Kasi yung asawa mo pala, 63 pa lang, ikaw 80.
63, 80.
Nako.
Opo.
Galing ni tatay, oh.
<laughs>
Pero may kaya pa, Tay?
Ah?
<laughs> May kaya pa? Wala na.
<laughs> Pwede pa.
<laughs> Pwede pa, Tay.
<laughs>
Tapos, Tay, nung nakaraan, parang may bike ka nga dala-dala ko, Tay. Yan ang bike, yun ay payong.
Oo, kasi ano, yung dinala ko, ito nga, linagyan ko. Kaso paglakas sa hangin, baliktad eh, baka matutumba ako dahil ano sa hangin. <laughs>
Pero okay lang naman sa'yo, Tay, ah. I-record ko yung video mo. Baka malay mo, makarating sa, kasi gusto panalangin ko talaga, Tay, nga makarating sa yung may busilak yung puso, kahit mga OFW.
Oo.
Pagbigay sa'yo kahit paano kasi 80 ka na eh.
Ay, talaga. Ako naman kasi, hindi naman ako umano sa anak ko kasi sila may mga pamilya rin, may mga anak.
Tumutulong ka rin sa kanila? Tumutulong ka rin sa anak mo, sa inyo lang talaga?
Oo, minsan pupunta sa bahay, kung anong hinihingi. Siyempre, magulang ka. Ay, kung ano ang kaya ko naman, binibigay ko. Kaya maraming salamat.
Ganito, Sana marami pang blessing darating sa'yo, Tay.
Sana.
<laughs> Sana nga may papaabot pa sa'yo kasi isa pa lang yung nakapagpaabot sa'yo eh.
Opo.
<laughs> Kahit konti, pang merienda daw ni tatay.
Ay, oo.
<laughs> Okay na yun, malaking tulong yun.
Salamat. Maraming salamat sa Panginoon.
Ayan, ang sombrero mo, Tay, ah.
Oo.
Yan, galing pa Amerika yan, Tay. Binigay sa akin yan, pero ibibigay ko sa'yo. Oo, galing Amerika talaga yan.
Opo.
Ayan, nilagyan ko na rin ng pangalan na Jude, Jude yan, Jude Vlogger TV. Kasi may YouTube ako, Tay, Jude Vlogger.
Ah, oo.
Small YouTuber lang.
<laughs> Oo.
Hindi pa tayo sikat eh. Pag sumikat na tayo, Tay, baka sobra pa yung ibigay natin dyan kasi yung inaano ko sa'yo, ay, bago na pala yata ang gulong mo, bago na to.
Oo.
Hindi, ganun pa rin pala. Kasi yung bike mo, Tay, pakaluma-luma na rin yung bike ko. Tingnan mo yung rim, oh. Yung rim.
Oo, ang tagal nito talaga.
Oo.
Ito nga yung gulong niya dito, na ano na.
Magkano ngayon yung bike, Tay? May 4 mil, 5 mil?
Ay, ko lang, di ko alam yung...
Oh, ayun oh, bakbak na talaga, Tay, no?
Bakbak na, kitagal na ito eh. Hindi pa nag-pandemic ang ano nito eh, itong gulong na yan eh.
Dapat palitan na yan, Tay. Magkano yung gulong yan, Tay? Malay mo sa sunod, Tay, basi magkita, meron ako, Tay, bibigyan kita, Tay.
350.
350 lang yan? Opo. Sige, sa sunod na kita natin, Tay, baka magkakaroon ako niyan, Tay. Baka may blessing din siya ibigay sa akin si Lord kasi minsan binibigyan din ako ni Lord ng blessing eh.
Ay, salamat.
<laughs> I-share ko rin.
Opo.
Okay, Tay.
Eh, maraming salamat po na eh.
Oo, sige, Tay.
Okay.
Ingat-ingat ka rin sa pagbabike, Tay, ah.
Oo. Kanina, pasilong-silong ako kasi sobrang init kanina.
Kanina? Mag-init, sige, Tay.
Ito nga, tinanggal ko na dahil nilalagay ko sa ulo eh. Yung...
Ah, yan, inilagay mo sa ulo yan?
Oo. Ginaganon ko para takpan ko na ito, para itong dito ko, hindi, pati yung tainga ko.
<laughs> Oo.
Kasi mainit pag walang takip.
Okay, Tay, ah.
Okay.
Thank you, Tay, ah.
Okay.
Kita dyan, Tay. Thank you.